Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong December 12, 2023 at December 13, 2023. Sa lahat po ulit ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming salamat din po. At sana po ay makapag-subscribe din po kayo. Maklik ang ating notification bell icon para lagi po tayong updated sa ating pong mga sumada. At ayan mga idol, ngayon isusumada po natin ang ating sumada sa petsa ngayong December 12. Yan, dito po tayo sa December. Yan ay 12 pa rin po tayo rito. 12 sa ating petsa at 23 sa ating taon. And mga idol, December 12, 2023. Ayan, isisimplify po muna natin yung mga numero natin dito. 1 plus 2 is 3. 1 plus 2 ulit is 3. 2 plus 3 is 5. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. 3 plus 3 is 6. 3 plus 5 is 8. Dito rin po sa bandang baba, 6 plus 8 is 14. Yan po yung unang numero natin. Meron po tayo yung 14. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin. 3 plus 3 plus 5 is 11. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin. At pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. 11, 14 o kaya naman ay 14, 11. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po sila pareho, yan, parehas din po natin silang isusumada para madagdagan yung mga numero natin pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito sa 11, 1 plus 1, yan ay 2. At dito naman po sa 14, 1 plus 4 is 5. Yan, ito po yung isusumada natin ngayon, 2 at saka 5. At unahin po muna natin isumada yung 2. Dito po sa 2, kukunin muna natin ang 11. Ayan mga idol, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dito ang 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. And mga idol, yan po ang sumada natin sa 2. At dito naman po tayo sa 5. At dito po sa 5, ganun pa rin, kukunin din natin itong 14. Ayan, sumada 14. 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dyan ang 32.
Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At po pwede rin po ang 23. Ayan, sumada 23, 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha natin mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 12. And meron tayo ritong 2, 11, 20, 38, 29, 5, 14, 32, at 23. Ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang po natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero. At yung sample natin dyan, kinuha natin ang 23. Ayan, 23 at 11. Then 5 at 29. Then 38 at 14. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada sa petsa ngayong December 12. Meron po tayo ritong 23-11, 5-29, at 38-14. Ayan mga idol, dito po sa mga sample na yan, pwede na rin pong makuha o matayan din po kung nagustuhan nyo yung mga numero nating napili dito. Pwede rin kayong magdagdag pa o kaya naman dito sa taas kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December 12, 2023. At isunod naman po natin ang ating advance sumada. Ayan mga idol, para naman po ito ngayong December 13, 2023. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa December, yan ay 12. 13 sa ating petsa, 23 pa rin dito sa ating taon. Ayan, December 13, 2023. Isi-simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. Ayan, dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. Dito sa 13, 1 plus 3 is 4. At dito sa 23, 2 plus 3 is 5. Ayan, at dito rin po sa bandang gitna, ganun, i-add lang naman po natin sila. Ayan, 3 plus 4 is 7. At 4 plus 5 is 9. Ganyan pa rin sa bandang baba. 7 plus 9 is 16. Yan naman po yung unang numero natin dito. Meron po tayong 16. At sa pangalawang numero naman po natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ito pa rin pong tatlong number dito, yan, combine po natin sila. 3 plus 4 plus 5 is 12.
Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares na tinatawag. Dahil 2 digits po yung mga number natin dyan, kagaya po rito sa kabila, sisimplify po din po natin itong dalawang numero ito para may sumada natin sila. Dito po tayo sa 12. Ayan, 1 plus 2, yan ay 3. At dito naman po sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan, yan. Ito naman po yung susumada natin ngayon. 3 at saka 7. Ayan mga idol, unahin natin isumada itong 3. Kukunin muna natin itong 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po yung 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayun mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha para po sa sumada ng 3. At isunod naman natin itong 7. Dito po sa 7, ayan, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuha po natin, mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 13. Yan, meron tayo ditong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 34, at 25. Ayan, sa mga naka-encircle na mga numero yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero, mga kombinasyon na po pwede nating matayaan. Ayan, rambo lang po natin yung mga numero natin mga ito. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dyan ang 12 and 12 at 25. Then 7 at 21. Then 16 at 30. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 13. Ayan mga idol, meron tayo ditong 12:25, 7:21, at 16:30. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan niyo po yung mga sample natin ito, pwedeng pwede naman po ninyong matayan din yung mga yan. Pwede rin po kayong magdagdag kung makakuha ng mga iba pang mga kombinasyon dito, o kaya naman dito kayo sa taas kumuha sa mga naka-encircle na yan. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursonada po nating mga numero.
At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December 13, 2023. At bago tayo magtapos, paalala lang ulit sa lahat na ang mga sumada natin ay mga gabay lang po yan. At ang mga ito po ay pwede pong itaya sa anumang pong oras ng bola sa ating pong mga lugar. At pwede rin po ito sa lahat po ng lokasyon. Ayan mga idol, yan po yung mga sumada natin, mga numero natin para po ngayong December 12 at December 13. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.